Okay. Wala kasi akong pang-amoy ngayon. Ayan o. So dito lang ako bumibili palagi. So yun nga pala, pupunta tayo ng, okay, tailored. Papatay tayo ng damit natin, uniform natin sa trabaho. So let's go. So bali pala pupunta lang tayo ng Old Souk Salmiya. Dyan lang kasi yung pinakamalapit na tahian na alam natin. So bali nga pala mag-aalas 4 na ng hapon. So tahimik ang kapaligiran. Wow. Ayan o. Diba? Kita nyo naman. Wala masyadong sasakyan kasi Saturday, day off ng lahat. So bali dito tayo dumaan. Sa gitna. Hindi naman bawal maglakad dito eh. So okay lang naman. So pasok nga tayo dito sa may Al-Anjari. So dito tayo magpapaano. Tatry natin kung meron dito ano, tailor. Sana hindi sila busy. So dito nga. Sana hindi busy. Hey boss. Okay.
بس يقدر ياخذ طول هذا مال الايد.
Dito tayo sa ano, loob. Magsusukat pa tayo.
هذا I will take, but just take the size.
Okay. No more. More up.
يقدر انا يستنى نخلص اليوم.
Okay. Nasser. So bali puntahan nga natin yung binibilhan ko ng ano, pabango palagi. So dito yan sa may MRG sa taas. Yes. Yes. So dito nga may pangbango din. Yan oh. So 900 pills. Tapos 500.
Okay. Wala kasi akong pang-amoy ngayon. Ayan oh. So dito lang ako bumibili palagi ng pabango. <coughs> So meron din dito. Kaso ang presyo kasi nito dito eh medyo may pagkamahalan. Siguro 1 KD to 2 KD yung mga nandito. Pero dito, kita nyo naman, 500 pills lang. Ayan o. Ang pabango. Ikaw na lang ang pipili. Meron din naman dito ano, 850 lang. <coughs> Mga pabango. Tapos meron mga bag din doon. Tapos banda doon mga cosmetic na, tsaka mga sabon. Mga naka-sale din. Grabe yung kapaligiran, napakatahimik. Grabe, ang ganda ng araw. Ayan oh. Di ba? Parang hindi siya araw, no? Para siyang ano lang, ilaw lang sa bahay.